For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serye na naman tayo ngayon. At ayan, tinry ko nga yung ganitong pagkakaluto sa tahong. Abay grabe ba, pagkasarap-sarap. Talaga namang sauce pa lang, ulam na. Kaya siguradong mapapabakbak malala na naman ang inyong katrops.
Tara mga katrops, kain tayo.
Kaluban mo natin.
Pagkano?
Ay masabi ko na ako.
Mm.
So ayun mga katrops, bali meron nga tayo ditong isang kilong tahong. At nahugasan ko na nga rin pala ito. Nakapaggayat na rin ako dito ng bawang at sibuyas para sa ating panggisa. Sa recipe natin ngayon ay gagamit nga tayo ng margarine, tomato paste at isang boteng soda. Itong mga sangkap na to ang magpapasarap sa ating lulutuin ngayon. At ayan, tara simulan na nga nating magluto mga katrops. Dito sa ating kawali ay naglagay lang ako dito ng kaunting mantika at inalagay ko na nga rin dito yung margarine. Next naman ay pwede na nga nating gisahin dito yung bawang at sibuyas. Pinagsabay ko na dahil wala rin namang mawawala. Abay maliban na lang kung iba yung pagsasabay nyo mga katrops. Nung mapag-brown ko na nga itong bawang at sibuyas ay maglalagay na nga ako dito ng tomato paste para nang sa ganon ay magisa na nga rin ito. Dinamihan ko nga sa paglalagay ng tomato paste dahil medyo marami-rami nga rin itong tahong. Kaya naman nung magisa ko na nga ito ay sinunod ko na nga rin inilagay dito yung tahong. At ayan, habang abala ako sa pagmemekos-mekos ay isa-shoutout ko muna yung mga katrops natin na nagpapa-shoutout. So ayun, shoutout kay Katrops Maki Campillos from Malabon City. At shoutout din kay Katrops Sina May Bueta from Pangasinan, Dagupan City. Shoutout si Kakabalayan. So ayun, shoutout ulit sa inyo mga katrops. Maraming salamat na thank you sa laging pagsuporta. Bale sa mga katrops pala natin dyan na gusto ring magpa-shoutout ay lagi lang kayong mag-like, comment and share sa aking latest vlog. Mas maraming like and share ay mas mabilis ko nga kayong mapapansin. At ayun, kung maabot ka nga pala sa part ng video na to ay pa-comment naman dyan sa baba kung taga saan ka at kung anong oras mo nga ito napanood. At huwag nyo na rin po palang kalimutang mag-follow. At ayan, tara kain na nga tayo mga katrops.
Kaya mga katrops na yung mga antayin eh. Ito na yung niluto nating tahong. Kakaibang luto sa tahong. Tara mga katrops, kain tayo. Ayan. Meron din pala tayo dito ano, pritong galunggong.
Ha?
Ayan, first bite mga katrops.
Kaluban mo natin.
Mm. Sauce pa lang yan ah.
Ay masabi ko na.
Mm.
Ay, katong mga litang.
Yayang makasal ako.
Hmm.
Tapos di na mag kandatin adan trans na sa nga pulo kano ti sumrek ito.
Bubunan.
Kin maago kada ti kagita di. Oh.
Sarap ng sauce niya mga katrops.
Tapi kubod.
Kay ba niya na. Hmm? Pwede mo nagnangatoy, mother.
Ayan. Big bite. Mm.
Hmm, kuma.
Di ko atagay media nga.
Hmm. Abnormal tani man. Alam na nga nabigat na.
Ayan, last bite na tayo mga katrops. Pinagsama-sama ko na lahat yung tao. Last bite.
Ang kasi doon nagmarabya ta ulo to.
Mm. Sarap.
So paano ba yan? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share tong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!